Hello guys, good morning. Welcome sa aking vlog. Sa aking channel na Nelson Mix Vlog. Sa sumusuporta sa akin, maraming maraming salamat sa mga panonood ng aking video. So, samahan niyo ako ngayon. Magkakabit ako ng ilaw. Yung sa mga, dyan sa may bodega. Ginagawa ng mga kasama ko. Mga karpintero, mga installer. Kaya naglalagay na sila ng kisame. So yun guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe. Pa-like and share na rin po para mas marami pang makapanood ng ating video. So yun. So ready na ako. So magbubutas ako ng ceiling para lusutan ng ilaw. So gypsum board lang naman siya. Madali lang siya butasin. So yun, let's go. So, nag-aabang natin wire lang. So maingay kasi doon sa loob, gawa ng exhaust blower kasi masyado mainit. So ito yung ilalagay ko, pinaka-housing niya. So ito yung sample ng ilaw. Yan. Yan. Yan yung finished product.
Sobrang init. Sobrang init, parang naligo.
Lahat ba kailangan meron yan?
Meron.
Ito? Kahit wala ito?
Oo, sasabog yan.
Ha?
Sasabog yung ilaw pag wala yan. Yan yung pinaka-transformer niya. Pagpasok dito supply, 20 volts. Paglabas dito, mababa na.
Malakas din sa kuryente.
Baba.
Ha?
Baba lang. Baba lang ako, bilib ako sa mga ilaw nito. Baba lang siya. Napailaw na lahat, pero 20 ampere lang yung breaker.
Ibig sabihin,
Mababa.
Mahal naman yan.
Kamahalan. Light to eh.
Ha?
LED, pag LED kasi mahal. Kasi mababa sa kuryente. Pero depende sa mga brand. Pag nagtiyempo mo yung mga local na LED, ano rin, masira. Lugi ka naman yun.
Wala pang kuryente yan.
Wala pa. Dapat kayo doon sa ilaw na yun.
Ito na tayo. Hintayin natin. Ha?
Yung muna tayo tubig.
Yun maganda, tubig.
Yan, tubig. Ano tayo? Pahinga muna tayo ron. Yan.
Ano sa class, napakawin ko.
Layo.
Ha? Wala nila sa ano nila.
Hanggat hindi tapos, marami pa ipapagawa dito ah.
Ha?
Hanggat hindi pa tapos ng bahay nito, marami pa ipapagawa.
Sus, kung ano-ano nakikita nila eh. Kaya yung buruloy ng bahay nito. Ito, wala mo sa plano to eh. Sana oh.
Ay, sigarilyo mo dito.
Ha?
Yung sigarilyo ko.
Yan, tinapon na. Tinapon na sa ilong. Ano na, may ilong na ako. Paupahan din siguro to. Ha? Paupahan, kwarto lang. Sumobra yung bisita nila.
Dilim talaga. Yan. Mamasilyahan na lang yan. Paikot. Si pintor ng bahala dyan. Katulad yan yan. Ang ilaw niyan. So pagka-install ko, minasilyahan lang yung gilid. Oo. Ayan. Maganda rin naman eh. Yung mga ilaw na yan, LED light, napakababa ng ano, wattage. Mababa lang sa ano to, konsumo ng kuryente. Ayan. Ayan yung bodega. So, ayan muna guys. Maraming salamat sa panonood ng aking mga video.